David umaming gusto niya si Kathryn Bernardo. Kung mabibigyan ng pagkakataon, nais palang makatrabaho ng Pambansang Ginoo na si David Licauco ang Kapamilya star na si Kathryn Bernardo. Ayon sa ka-love team ni Barbie Forteza nang ma-interview sa ginanap na media event ng Blue Water Day Spa last Friday, February 17, big fan siya ng Kathniel, Kathryn and Daniel Padilla love team. "I would love to work with Kathryn Bernardo 'cause I'm a big Kathniel fan and growing up, sila talaga yung pinapanood ko. Kinikilig ako sa sinehan kasama yung family ko or friends and mga girlfriends ko before," saad ni David. At syempre, kahit si Daniel ay gusto rin itong makatrabaho. Kahit silang dalawa, nakangiti niyang sagot. David was formally introduced last Friday as one of the ambassadors of Blue Water Day Spa together with Miss World Philippines 2021 Tracy Maureen Perez. Si David na nga ang isa sa mga hottest heartthrobs ngayon. Sunod-sunod ang mga projects nito and endorsements niya ngayon. All thanks to Maria Clara at Ibarra dahil dito nga nagsimula ang lahat ng mag-click ang love team nila ni Barbie. Honest naman ang aktor na talagang ramdam na ramdam niya ang difference sa career niya ngayon at noong wala pang Maria Clara at Ibarra. Kung dati raw ay nakakagala pa siya sa mga malls nang hindi nakikilala, ngayon ay medyo mahirap na niyang magawa. And good news sa Filay fans, ibinalita ni David na may gagawin silang bagong teleserye ni Barbie at isang pelikula rin. Samantala, bukod kina David at Tracy, Blue Water Day Spa also introduced Miss World Philippines 2022 Gwendolyne Fourniol, Miss Supranational 2022 Alison Black, Miss Eco Philippines 2022 Ashley Subijano Montenegro, Reina Hispanoamericana Filipinas 2022 Ingrid Santamaria, and Miss Eco Teen International 2022 First Runner-Up Beatrice McClelland as their endorsers.